Magandang araw po sa inyong lahat. Tayo po ay humarap sa arraignment at pre-trial proceedings ng Regional Trial Court sa Valenzuela kaugnay ng kasong vote buying na isinampa laban sa akin. Una sa lahat, taus-puso po akong nagpapasalamat sa inyo, mga Fernandino, sa patuloy ninyong suporta at panalangin para sa laban nating ito. Wala man po akong kailangang linawin sa inyo dahil batid ko po na malinaw na sa inyo ang motibo ng mga nagsampa ng kaso laban sa akin. Ito po ay malinaw na political harassment at persecution na isinagawa ng ilang makapangyarihang tao o kalaban ko sa politika. Sapagkat nakikita nila ang lakas ng ating pagkakaisa sa darating na eleksyon sa lungsod. Naniniwala po akong pinangangalagaan tayo ng Poong Maykapal. Malalampasan natin ang kasong ito at magtatagumpay tayo sa laban na ito. Buo po ang aking pananalig na madidismiss o mababasura ang kasong ito. Kailanman, hindi ko po kinailangan ang ganitong mga political gimmicks para mahalin ninyo ako. Ako po ay tapat na naglilingkod at hindi kailanman nanlamang ng kapwa. Iyan po ang nagustuhan ninyo sa akin. At iyan po ang dahilan kung bakit ninyo ako pinagkakatiwalaan. Buong puso ko pong tinatayuan ang aking pangako at tinutupad ang aking tungkulin bilang inyong alkalde upang mapaglingkuran ko ng maayos ang mga Fernandino. Ganon din po ang aking paninindigan sa pagtatanggol ng katotohanan sa bawat hakbang ng kasong ito. Maraming salamat po. Asahan po ninyong lalaban tayo hanggang sa dulo. Kaya, laban San Fernando, laban Fernandino.